Ka-Express, excited na ang lahat sa nalalapit na FIBA Asia Cup this August. Pero kung tutuusin, ay meron pang isang tournament na dapat nating tutukan at ito ang 2027 FIBA World Cup sa Qatar. 2 years from now ay tiyak na nasa peak na ang laro ng Youth Brigade ng Gilas na sina Kai Sotto, AJ Edu, Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Yes, magaling na sila ngayon, pero one could just imagine kung gaano na sila kagaling 2 years from now with their experience playing abroad. Ibang maturity level na rin ang ating makikita galing sa kanilang apat at itong apat na to talaga ang hinihintay natin na mag-mature at magiging core ng Gilas in the future. Pero 2 years from now ay andyan pa rin si Junmar Fajardo at dito na natin makikita ang higanteng first five ng Gilas na kinabibilangan ng mga malalaking players. So imagine Carl Tamayo and Kevin Quiambao playing the point guard and shooting guard spot, kasama si Kai as the wing player at number 3. And I know na ultimate dream ni Coach Tim Cone na gawing wing player si Kai, katulad ng paggamit ng San Antonio Spurs kay Vic Wembanyama. Ito'y doable naman dahil andyan si Junmar Fajardo, ang undisputed center ng Gilas, at si AJ Edu naman ang magiging power forward. Well, for sure makikita natin ang combination na ito in the future, especially kapag mag-improve pa ng husto ang point guard skills ni Kevin Quiambao. As far as Carl Tamayo is concerned, ay sa tingin ko, kaya niyang maglaro ng shooting guard. With their height, ay siguradong sasakit ang ulo ng kanilang mga kalaban kahit mga European teams pa yan or African teams. Eto ngayon ang kagandahan ng lineup ni Coach Tim, very versatile, pero kung gaano man kalaki ng kombinasyon na ito, ay pwede rin silang mag-run and gun at gagamitin ang iba pang mga players who are equally skilled and talented. Ka-Express, kung akala mo natapos na ang lahat ng excitement sa basketball world matapos ang mga huling laban ng Gilas, abay nagkakamali kayo. Habang abala ang marami sa paghahanda para sa FIBA Asia Cup ngayong darating na August, may mas malaking laban na dapat nating tutukan, ang 2027 FIBA World Cup sa Qatar. Yes, Ka-Express, 2 taon from now, ay muling lalaban ang ating national team sa pinakamalaking entablado ng basketball world. At sa pagkakataong ito, mukhang may mabigat tayong bala. Isang bagong henerasyon ng Gilas na unti-unti nang nabubuo. Isang henerasyon na pinangungunahan ng mga batang higante.
Na sina Kai Sotto, AJ Edu, Carl Tamayo at Kevin Quiambao, mga pangalan na sigurado akong hindi na bago sa inyo. Pero ngayong tumatanda, tumatalino at tumitibay ang kanilang mga laro, ibang klase na talaga ang asahan natin mula sa kanila. Isipin niyo, ka-Express, 2 taon ng karanasan sa kanilang international play, exposure sa mga liga abroad, at training under the best coaches in Asia. Diba't nakaka-excite? Ngayon pa lang ay magagaling na sila, pero paano pa kaya sa 2027 kung saan posibleng nasa peak form na ang bawat isa sa kanila? Sa edad na 23 hanggang 25, nasa kasagsagan ng lakas, bilis at talino ang mga atleta. At itong apat na batang Gilas, malamang ay hindi lang basta prospect, kundi full-fledged stars na. Kaya't hindi na nakapagtataka kung sila na ang magiging core ng national team sa mga darating na taon. At ka-Express, eto pa ang mas nakakatuwa, hindi pa rin mawawala ang presensya ng ating haligi sa paint, si Junmar Fajardo. Yes, kahit 2 taon mula ngayon ay malamang kasama pa rin siya sa roster bilang center. At sa kanyang karanasan at kakayahan, magbibigay pa rin si Junmar ng stability at leadership sa loob ng court. At dahil dito, mabubuo ang tinatawag nating higanteng first five ng Gilas. Isipin mo, ka-Express, si Carl Tamayo bilang point guard, si Kevin Quiambao sa shooting guard, at si Kai Sotto sa small forward. At si AJ Edu naman sa power forward, at si Junmar Fajardo sa center. Parang imposible, di ba? Pero kung iisipin nating mabuti, may saysay ang kombinasyong ito, lalo na kung mag-improve pa ang ball handling at playmaking skills nina Carl at Kevin. Isa pa, hindi na bago sa basketball world ang ganitong klaseng lineup. Gamit-gamit ito ng NBA ngayon kung saan ang mga big men ay nagiging ball handlers at stretch players. Tingnan niyo lang si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Ganun ang balak ni Coach Tim kay Kai. Isang 7-footer na pwedeng maglaro bilang wing player. Ang laki ng advantage nito, ka-Express. Una, hirap bantayan ang ganitong lineup. Lahat sila ay malalaki, matangkad, pero may finesse, basketball IQ at versatility. Pangalawa, hindi lang sila puro post play. Lahat ay may shooting touch, pwedeng umataking parang guards, at kayang dumepensa kahit sa mga mabilis na kalaban. Tapos isipin mo pa na kahit ganito kalaki ang lineup, kayang-kaya pa rin nilang mag-run and gun, hindi sila mabagal, lalo na kung pagsasamahin ang explosiveness nina Carl Tamayo.
At vision ni Kevin Quiambao at ang wingspan ni Kai Sotto. Napakadelikado nito para sa kahit sinong team, Asia man, European o African. Ka-Express, ito na ang basketball evolution na gusto nating lahat makita para sa Gilas. Hindi na lang tayo limitado sa traditional na position, hindi na lang tayo umaasa sa maliliit at mabibilis. Ngayon ay kalakihan na, may versatility pa. Sa lineup na ito, pwede tayong makipagsabayan sa kahit sinong kalaban sa mundo. May depensa, may opensa at higit sa lahat, may chemistry. Dahil halos sabay-sabay silang lumaki sa programa ng Gilas, sanay na sila sa isa't isa at ngayon unti-unti na silang nagkakaroon ng individual stardom sa kani-kanilang mga liga. Totoo rin na may mga challenges pa, hindi pa ganap ang playmaking ni Kevin Quiambao at kailangang pang masanay si Carl Tamayo sa mas maliit na position. Pero kung pagbabasehan natin ang trajectory ng kanilang development, mabilis silang natuto at sa ngayon pa lang nakikita na natin ang kanilang hunger, dedication at willingness to adjust for the team. At kung meron mang coach na kayang i-maximize ang ganitong klaseng talento at laki ng lineup, walang iba kundi si Coach Tim Cone. Proven winner, strategic thinker at may respeto mula sa lahat ng players. Sa mga susunod na buwan, asahan nating mas maraming eksperimento ang gagawin ni Coach Tim. Pero isa lang ang malinaw, malapit na nating masilayan ang ultimate version ng Gilas. Hindi na lang ito tungkol sa paghahabol ng ginto sa Southeast Asia. Hindi na rin ito tungkol sa pagiging competitive sa Asia. Ang titingnan natin ngayon ay ang pagiging contender sa buong mundo. Ang tinitingnan natin ay ang 2027 at sa taong yon, handa na tayong gugulatin ang buong mundo. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.